Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taos-pusong panalangin ng pagpupuri at pagsamba. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may buong pusong pagpupuri at pagsamba. Ikaw ang Diyos na buhay, ang hari ng mga hari, ang manlilikha ng langit at lupa. Sa iyo lamang ako sumasamba at sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Salamat sa buong maghapon na iyong ipinagkaloob. Salamat sa bawat hininga, sa bawat hakbang, sa bawat pagkakataon na makita ang iyong kabutihan sa aking buhay. Sa bawat sandaling lumipas, naroroon ang iyong kamay na gumagabay at nag-aakay sa akin. Panginoon, walang sapat na salita upang ilarawan ang iyong kadakilaan. Ang iyong pag-ibig ay walang hanggan, ang iyong habag ay laging sariwa tuwing umaga. Kaya ngayong gabi, nais kong magpuri sa iyo hindi lamang ng aking mga labi, kundi ng aking buong pagkatao. Ikaw ang Diyos na tapat, kahit ako'y madalas hindi naging tapat sa iyo. Ikaw ang Diyos ng liwanag, kahit ako'y nalulubog minsan sa kadiliman ng takot at pag-aalinlangan. Ngunit sa kabila ng lahat, nariyan ka pa rin naghihintay, umaakay, at muling yumayakap. Ngayon, Panginoon, itinatampok ko ang iyong pangalan sa aking gabi. Maging ang mga bituin sa kalangitan ay saksi sa pagsambang ito. Buong puso akong nagpupuri. Hallelujah sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah sa Diyos na tanging karapat-dapat sa pagsamba. Patawarin mo ako kung minsan ay nalilimutan kong itaas ang iyong pangalan sa gitna ng abala at alalahanin. Ngunit ngayong gabi, inilalagay kita sa sentro ng aking buhay. Nais kong ang bawat tibok ng puso ko ay maging awit ng papuri sa iyo. O Diyos, Ikaw ang aking kalakasan. Sa iyo ako humuhugot ng panibagong lakas. Sa iyo ko inuukit ang bawat pag-asa. At habang ako'y nagpapahinga ngayong gabi, nawa manatili sa aking puso ang iyong presensya. Punuin mo ang aking panaginip ng iyong kapayapaan at gisingin mo ako bukas ng may bagong sigla upang muli kang sambahin. Walang ibang nais ang puso ko kundi ang mapalapit pa sa iyo. Gamitin mo ang panahong ito ng pananahimik upang ituro mo sa akin ang mas malalim na pagsamba. Ang pagsambang buo, totoo at walang kapalit na inaasahan. Pagpalain mo, O Diyos, ang aking pamilya, ang aking bayan, ang aking kapwa. Nais kong sama-samang itaas ang iyong pangalan sa bawat tahanan, sa bawat puso, sa bawat sulok ng mundo. Sa pagtatapos ng panalanging ito, muli kong sinasambit, dakila ka, O Diyos. Pinupuri kita, sinasamba kita, itinatanghal kita. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka.
Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.